Tapos na tayo mga isda guys. Ito na oh. Ito sa bahay ni Adrian. Maganda huli natin ngayon oh. Nasa ba?
Guys, huli po namin ngayon.
Araw. Oh, tumalon pa.
Buhay na buhay.
Tumalon pa guys. Ayun na. <laughs> Tumatakas ka pa, akala mo. Hindi ka makakatakas. Guys oh.
Ayan, nakawala pa isang ganito. Nakawala pa to.
Ayun oh. Panalo. Benamano natin bulig. Ganda.
Buhay na buhay.
Ganda ng bulig na nahuli oh. Fresh na fresh. Sariwang sariwa guys oh.
Ito yung tilapia, oh. Ayan.
Kalapad!
<laughs>
<laughs> Ang tambak!
Matatapos talaga yung tilapia ron.
Tataba ng tilapia ron sa bukid ano. Panalo guys oh.
Ito, mga arroyo na to.
Happy Tuesday ngayon. Meow. Mingming. Ay, si Mingming dumidikit pa oh. Maganda ng huli nga. Dalawang sunod na araw maganda huli. Panalo.
Lamang na sa arroyo yung maliliit.
Okay sa alright.
Oh, wala na.
Ayan guys oh. Mm, panalo.
Dok, isa tayong bulig.
Huwag na, sa'yo na. Meron pa sa bahay.
Meron pa ba?
Oo. Daming binigay mo sa akin kahapon eh. Sulit na sulit para ako na malengke. <laughs>
Hindi, yan. Bulig naman ka ako.
Ayun na guys, oh, panalo. Pag talaga sariwa, bulig ano, iba kulay ano.
Oo, sariwa-sariwa. Ala pang tanggal na kaliskis, oh.
Mm, fresh na fresh oh. Ganda ng bulig oh. Pero pag na-B I na,
May, may hipon nga pala.
nag-iiba kulay ano. Pag na-B I na. Ayan guys, yung hipon, huli natin sa kanina sa ano, bukat.
Anim na piraso to eh.
Saka mga siguro yung isang tabong sabaw, sarap na. <laughs>
<laughs> Isang katutak na talbos.
Asan yung kay hipon? Hanapin mo yan, andyan lang yun. Bilang ega yun.
B B I ko itong gurami. Ah, bulig.
Hmm. Ganda guys, oh. May B I yan sa dito, oh. Ayun yung B I niya guys, oh. Para malinis.
Hello guys, ito sa inyo mga katoponatics.
Stropanatics.
Yan nga mga katatay nyo, may huli silang bulig. Mga katoponatics, sobra mga katoponatics. Yan ang mga katoponatics, may, meron silang huling bulig mga katoponatics.
Hmm.
Yan mga katoponatics.
Dapat pala, nahintay natin si Wilson.
Kaya nga, sayang. Ayun guys, oh.
Panalo.
Sub sa inyo mga katupo natics.
Panalo ang huli.
Yeah, mga katupo natics. Sobra.
Hmm. Boss Wilson.
Thank you, thank, thank you for watching, babush.
<laughs> Tinapos mo na naman, <laughs> di ba?
So guys.
<laughs>
Sa fish pan.
Ay guys, pa yan.
Yeah, mga katupo natin sa page.
Kaya hagis yun lang, hindi, hindi na ako lalapit. Ayun yung tubig ah.
Ayan. Sure ball din yan. Panalo guys, ganda ng huli.
Yeah, mga katupo. Ganda, mga katupo natin, tropa natin, don't forget, see yo yo yo.
Yan lang po. Maraming maraming salamat po. Thanks for watching.
Maraming sala maraming salamat po mga katupo natin. Thank you for watching, babush.
<laughs> Si Boss Wilson na nagtapos.